Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha?
Okay, magandang magandang uh, umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli, nandito po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Kumpirmado.
Sa mga taong maraming pera,
At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Kumpirmado. At syempre sa mga bago po nating mga subscribers at syempre sa ating mga solid Epifanio followers.
nagbibingi-bingihan.
Okay, sa umaga pong ito ay pag-uusapan ho natin at bibigyan ho natin ng reaksyon. Ito pong mga sinabi po ni Digongyo dyan sa Senado. Hihimay-himayin po natin para malaman po ninyo ang kanyang mga kasinungalingan na sinasabi po dyan sa Senado.
Kanino ba
Eh akala po kasi ng iba lahat ng sinasabi dyan ni Digongyo ay tama. Pero sasabihin ko po sa inyo mga minamahal ko mga kababayan, hihimay-himayin po natin para maunawaan po ninyo lahat ng sinasabi po nito ni Digongyo ay puro po mga kasinungalingan.
sa mga tao
Alam niyo naman, abogado ho, kaya magaling ho siya magpalusot, magaling siyang gumawa ng isang uh, uh, isang uh, gumawa siya ng uh, magaling siya gumawa ng isang istorya na kung saan kapanipaniwala po, lalong-lalo na po sa mga kababayan natin na kulang po sa kaalaman.
natin ay duwa
At syempre sinasamahan din po niya ito ng mga diskarteng pampapatawa, kunyari seryoso pero hindi po siya seryoso. Kung hindi, kinukuha lamang po niya yung intensyon ng taong bayan para sabihin na siya ay totoo.
ka?
Pero ang katotohanan, siya po ay totoong mandurugas, ha, ma-, ma-, totoong magnanakaw, ah. Totoong uh, walang nagawang mabuti dito po sa ating bansa.
Ating kababayan. Pera nga ba?
Okay, para hindi na po magtagal mga minamahal kong mga kababayan, ito at panoorin po natin mga minamahal kong mga kababayan.
Tigilin na po natin yung pag, pagsisira at paninira sa mga institusyon because we need para sabihin na, pero na- may nasabi ring na may nasabi ring hindi inutil.
Hindi ba paninira, ma'am? Sinasabi ko kulang. Hindi nila kasalanan. Ang P D E A talaga kulang ng tao, kulang ng organization.
Pero pero I heard the term, Mister Chair, halos inutil.
Yes, yes. You have to have Mister President, tao.
So, ti- uh,
Ayun, alam niyo mga minamahal kong mga kababayan, may napansin po ba kayo? Ako may napansin po ako, kung wala kayong napansin. Ang unang-una ko pong napansin doon sa naging hearing po dyan sa Senado, unang-una, yung kabastusan po nitong ni Digongyo, yung kawalangyaan niya, yung katarantaduhan niya, yung kademonyohan niya. Alam kong, uh, alam ng mga senador yan dyan eh, di ba? Alam kong ramdam nila, nakikita nila kung gaano kagarapal, kabastos itong si Digongyo. Pero makikita ninyo mga minamahal ko mga kababayan, parang wala silang naririnig, no? Parang wala silang nakikita. Parang wala silang nararamdaman. But I know that Bato de la Rosa ah, and even Bong Go and Robin Padilla know that what Duterte is rude, but they are silent. The question is why? Bakit tahimik sila? Bakit parang wala silang magawa? 'Di ba? Ramdam niyo ba yun? Para silang walang nakikita. Pero kung sa iba yun, mga minamahal kong mga kababayan, sasawayin nila yun. Nakita naman natin si Bato de la Rosa kung paano sila mag-imbestiga, di ba? Pero bakit sa pagkakataon na yun, parang wala silang nakita, wala silang naririnig, parang wala silang nakikitang kabastusan mula sa isang resource person o mula sa isang taong parang nagmumukhang siya pa yung chairman ng committee. Di ba? Mga minamahal ko, mga masyado siyang, masyadong nakikita natin yung special treatment sa kanya. Kung makikita ho ninyo, ni isa sa kanila, kahit, alam nyo, tsaka lang uh, sumaway yung uh, chairperson, uh, yung ano, yung chairman, chairperson tuloy, yung chairman, nung nakita niya na, ha? Nung nakita niya na parang uh, iba na yung tingin ng taong bayan, ng mga ibang tao doon sa loob, na para bagang hinahayaan niya makipagdebate itong si Digongyo kay Senador Risa Hontiveros. Ah, sa totoo lang, sa nakikita ko dito sa umpisa pa lang, parang si Senador Risa Hontiveros lang talagang nakikibakbakbakan dito. Yung ibang mga senador dyan ay parang may something. Diba?
Kaya nga, right from the beginning, you can see that the hearing that is going on and the Senate is pointless. Kasi, alam natin eh, na puro mga aso ni Digong yung nandiyan dyan. Si Robin Padilla, si Bato de la Rosa, 'di ba? Si Bong Go. Kahit yung uh, tumayong ano dyan eh, yung uh, chairman, o si Villanueva, marami pa. Si Imee. Buti na nga lang, wala doon si Imee. 'Di ba? Sa umpisa pa lang makikita nyo na na bias at hindi maganda ang magiging resulta sa nasabing uh, uh, hearing o sa naganap na hearing dyan sa Senado. 'Di ba? So ito, uh, pakinggan ho natin yung susunod po na sasabihin ni Digongyo para mabigyan ho natin ng reaksyon, mga minamahal kong mga kababayan.
Ganito kasi, pinatawag ninyo ako dito.
Yes, sir.
Hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa akin. Makinig kayo kasi ako galing talaga sa baba. At itong lahat na ito dumaan sa akin. Koy, lahat yan. Eh, Gamboa, Bato. Makinig kayo kasi makinabang ang bayan natin. Hindi ang yabang ko dito, ang bayan ang makinabang natin. Hindi ako nagyayabang. Galit talaga ako sa droga.
So yun, mga minamahal kong mga kababayan, galit daw siya sa droga. No, galit na galit, kita niyo yung itsura ni Digongyo magdrama. Galit daw siya sa droga, 'di ba? Sa sobrang galit niya sa droga, ang mga kaibigan niya puro mga drug lords. At yung kanyang pinakawala ng mga panahon niya ay puro mga drug lords. Na kung saan dismayado sa kanya yung mga taga-P D E A, na kung saan pinaghirapan ng uh, taga-P D E A na masakote yung mga drug lords na pinakawalan niya, na sa isang idlap lang, eh magugulat na lang yung mga taga-P D E A na kung saan uh, yung P D E A nga eh nagreklamo, di ba? At parang mayroon silang sinubmit na, ano ba yung sinubmit nila para hindi para hindi mapakawalan yung mga presong uh, drug lords ah, na mga Chinese. Pero wala silang nagawa dahil makapangyarihan si Digongyo, kahit mga drug lords nakalaya. Galit na galit daw siya sa droga. Putang ina, galit na galit. E lumabas sa pag-iimbestiga ni Colonel uh, Acierto. Ha? Lumabas sa pag-iimbestiga ng Senado, sa, sa pag-iimbestiga ng uh, Kamara na involved si Michael Yang, ha, sa tuloy-tulinadang shabu.
Ha? Baka nakalimutan mo, Digongyo, ikaw nag-appoint, ikaw ang nag-appoint at ikaw ay nagsinungaling. Sinabi mo pa na uh, itong si Michael Yang ay Pilipino. Lumabas sa pag-iimbestiga nung nahuli, nung naimbitahan doon sa kamara yung kuya mismo, kapatid na buo ni Michael Yang, ha? Na sila ay mga pure na Chinese. Di ba? Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, nakikita niyo yung estilo ni Digongyo, ang galing, di ba? Akala mo totoo. O, sabi niya, inimbitahan niyo ko dito. Parang utang na loob pa. Parang utang na loob pa ng Senado na inimbitahan siya. Ba, nakikita niyo ba yung uh, salita niya? Parang yung dating eh ba, eh inimbitahan niyo ko, hayaan niyo ko magsalita na magsalita. Parang ganun yung dating eh. Kaya doon pa lang sa entrada niya, makikita niyo mga minamahal kong mga kababayan, hindi na maganda yung pasok, parang utang na loob pa ng Kamara o ng Senado na inimbitahan siya, tumatin siya. 'Di ba? O sabi niya, hindi ko kayo pinipilit na makinig sa akin o maniwala sa akin. Makinig kayo, sabi niya. Dahil ito ay para, para daw sa bayan. Para sa bayan? May nagawa ka ba, Duterte, para sa bayan? O may nagawa kang uh, kalokohan o kawalangyaan, katarantaduhan, kademonyohan sa bayan? Alin doon? Pero sigurado ako, ha, marami kang nagawang kahayupan sa bayan na ito. Ha, biro mo, sabi niya, eh, makinig kayo. Dahil ang makinabang dito ay ang bayan. Walang niya, hindi nga, hindi ka nga naging kapaki-pakinabang ng presidente ka pa eh. Ngayon pa na nagsasalita ka lang dyan sa Senado, buwisit. Di ba? Masasabi mo talaga, napakatulongges. Di ba? Pinagmalaki pa niya, dumaan daw yung mga chulokoy na yon, o yung mga pulis na yun, lalo na si Bato de la Rosa, na kaya lang naging chief of staff dahil amo niya si Digong. Ha? Oo. Kaya naging senador dahil kay Digong. Oo. Eh, biro mo mga minamahal ko mga kababayan, parang parang uh, pinagmamalaki pa niya na nakarating siya sa uh, naging mayor siya, naging congressman siya, uh, naging presidente siya. Eh ano naman? Eh kahit pa naging hari ka, eh, wala ka naman nagawang mabuti. Ha? Kahit pa ikaw may-ari ng mundo, eh kung wala ka na magawang mabuti, useless. 'Di ba? Mga minamahal ko mga kababayan. So, okay, pakinggan pa ho natin iba pa niyang sasabihin na mabibigyan ho natin ngayon ng reaksyon, mga minamahal ko mga kababayan.
Sandali.
Kasi ito si Muking, tigabigay ng pera.
Sir. Yes, sir. Mm.
Alam mo, ang pulis, sir, at alam mo yan, ikaw mismo alam mo yan. Yang pulis, walang pera yan pag operation. Magtanong ka dito ng istasyon. Sweldo lang yan sila, may equipment sila, ganon, may police car. Putang ina, walang gasolina yan. Maniwala ka. Mag, magtanong ka ngayon, baski ikaw sa probinsya, utos naman, sir, walang panggasolina. I, ewan ko, I'm, I'm not trying to cast aspersion doon sa taas. Pero yung mga, yung mga gasolina, wala eh. Kung hindi mo bigyan, o ito, kung may krimen, may nakidnap, ako, bigyan ko yan sila. Ayan, oh, buhay yan. Bigay ako sa kanila, fifty mil. Gasolina.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, alam nyo sa totoo lang, sa sinasabi po ni Digongyo, ha? Sabit siya dito. Pag pinatulan, alam nyo bakit nakatulala yung mga ano doon, tao, walang nakaimik? Kasi siguradong mapapahiya sila. Mapapahiya sila. Bakit? Alam nyo ba sa police station, bawat isang police station, lalo na kung city, may iba-ibang departamento po yan. May warrant section, may women desk section, may finance section, at may iba pa. Lahat po yan, may mga nakatoka po dyan, lalo na sa finance. Hindi pwedeng wala dahil kung yung barangay hall nga, mayroong finance dyan galing sa gobyerno, police station pa kaya. Di ba? Yung sinasabi niyang pag may operation walang pera yan, kalokohan yun. Hindi po totoo yan. So lumalabas lang no panahon mo, Rodrigo Roa Duterte, kurap yung mga pulis mo. Bakit walang pondo? Oh, bakit naman sa panahon ni Noynoy, sa panahon ng ibang mga naging ano, hindi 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 naman naging issue yan. Na wala, walang pera, walang gasolina, kalokohan yan. O ba't naman yung police station ngayon halos lahat? Ha? Bakit lahat ng police station ngayon? Magmula sa barangay, may budget. Pag may operation, may pera. Bakit sa panahon mo wala? So ibig sabihin, bulok ka. Ha? Ibig sabihin, bulok ka. Mali ang sistema mo. Hindi tama ang sistema mo. Di ba? Kasi kung titignan nyo, di ba? Sa panahon niya, walang budget yung mga pulis. Pag may operation, walang budget. Ba, siya lang ang nagsabi nun. Pero kung tatanungin mo, lahat ng police station, may budget yan. Malaking kasi kaya nga hindi nakaimik yung mga, mga pulis na nandoon eh. Kasi alam nila. Hindi naman tayo bago, kaya nga ako naging police instructor eh. Kahit papaano naman may alam tayo dyan.
Di ba? Kasi nungalingan po yung sinasabi niya walang budget pag may operation. Meron po yan. O tapos sabi niya, binibigyan niya ng fifty mil. Aba, mukhang hindi na panggasolina yun, fifty mil panggasolina. Hindi na panggasolina yun. Magduda ka na sa laki ng pera na yun, ibibigay mo sa ano sa pulis, fifty thousand panggasolina lang. Ba, mukhang malabo sa katotohanan yun. Di ba? Hindi na hindi na panggasolina yun. Alam niyo kung ano na yun? Pambayad na yun. Di ba? Alam niyo, na, na, natatawa na lang siguro yung mga pulis dito kay Rodrigo Roa Duterte kasi sinasabi niya, bangag, wala na sa sarili. Hindi niya alam yung sinasabi niya. Di ba? Hindi niya alam. Eh, sa, sa madaling salita, nung panahon niya, wala siyang kwenta. Eh, bakit naman yung ibang mga police station sa buong Pilipinas? Pag may operation sila, may mga budget sila. Di ba? Ba't sa panahon ni Bato, sa panahon ng mga pinagtuturo niya, walang mga budget? Saan napunta? Sa bulsa? Pinanchicks? Malabong mangyari yun, mga minamahal kong mga kababayan. Sa lahat-lahat po ng departamento, ang una pong binibigyan ng budget ng gobyerno, pulis at sundalo. O, isa po yan sa pangunahin na binibigyan talaga ng budget. Binibigyan nga ng sasakyan, alangan naman bigyan mo ng sasakyan tapos walang gasolina. Kaya nga may budget department eh. Kaya may budget department ang bawat police station kasi lahat ng pera na pinapadala sa kanila na suporta, allowance nila, mga pang, uh, mayroon niya sila mga confidential fund. Ha? May binibigay dyan sa kanila. Kaya imposible na walang pera ang uh, istasyon ni Duterte. Baka ninanakaw ng mga hepe mo. Kaya nag-aabono ka, tas pinagmamalaki mo pa sila Bato. Ay magduda na tayo mga minamahal ko, ba't naman yung mga police station sa iba-ibang lugar, sa ibang uh, probinsya, pag may mga mission, may pera naman, may panggasolina naman, hindi nila nirereklamo na wala silang gasolina. 'Di ba? So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, pag pinakinggan mo talaga to si Rodrigo Roa Duterte, pag hindi ka nagsuri, pag hindi mo inalam, malalagay niya sa kanyang bulsa, mailalagay niya sa kanyang bulsa yung taong bayan na walang alam, lalong-lalo na yung mga kababayan natin. Hindi naman sa minamaliit natin, hindi kasi lahat alam ng mga kababayan natin. Kaya nga, ang talagang kinukuha dito, ang inilalagay, pinapaniwala ni Rodrigo Roa Duterte, ay yung mga kababayan natin walang kaalam-alam, lalong-lalo na sa batas, lalong-lalo na sa mga bagay-bagay dito po sa ating bansa. Kaya napakahalaga na sa mga vlogger po ni Pangulong Bongbong Marcos ay makinig kayo. Tumutok po kayo sa amin nang sa ganon, hindi po kayo ma- maligaw sa katotohanan. Alam niyo, sa, sa totoo lang, Kahit nga uh, umulan, umaraw, kaya nga sinisikap namin na kami ay makapag-vlog, makapagsalita dito. Ako, pagtapos ko dito, diretso na ako dun sa bukid kasi hindi naman to ang pinaka-front ko eh. May hanap buhay ako uh, bilang magsasaka, 'di ba? Bilang isang uh, nagtatanim ng mga gulay. Kaya ito ay ginagawa ko para bilang uh, aking tungkulin sa taong bayan. Kaya sa totoo lang, 'di ba? Kaya napaka-importante po na suportahan din po ninyo ang programang ito, lalong-lalo na po sa mga kaisa natin, sa mga kasama po natin. No, lalong-lalo na po sa mga subscriber natin, pakishare na lang po. At syempre, para kahit papaano naman po, hindi naman po mawala ng kabuluhan yung ating uh, uh, ginagawa dito. Eh, hindi naman natin sinasabing uh, huwag kayong mag-ano, natural, napakasaya pag hindi kayo masaya. Uh, okay yon pag hindi kayo nag-skip ng ads kasi kahit papaano makakatulong kayo. 'Di ba? So para naman po makasustain tayo, mga minamahal ko mga kababayan. So sa ngayon, ito lang muna po ang ating pag-uusapan. Sa totoo lang, napakadami pa na dapat natin pag-usapan, pero dahil nga sa binabudget lang natin yung ating oras, uh, alam niyo naman na may mga anak tayo, may, may dapat tayong buhayin, kaya kailangan focus din sa trabaho. No, pero ganoon pa man, sa abot po ng ating makakaya, eh, ibibigay po natin ang lahat, uh, buong lakas, buong tapang sa programa pong ito para po uh, sa ating mahal na Pangulong uh, Bongbong Marcos Junior at siyempre sa ating mga kababayan. Muli po, tulad po ng sinasabi niyo lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.